Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video ay pas muna kaming kumain ng kanin. So yung aking bunso ay nag-request ulit ng spaghetti. Kahit kakakain lang niya ng spaghetti nung nakaraang araw, nabitin daw siya sa spaghetti, papaluto siya ulit. So dahil wala kaming giniling na karne, ham yung ating ilalagay. Ayan, may nakaready na tayong ham. Yan ay hiniwa ko na ng pa-cubes. And then nakaready na rin yung ating hotdog, sibuyas at bawang. And then, ang gagamitin kong spaghetti sauce ay Del Monte Creamy Cheesy. Ito kasi guys ay masarap, masarap siya. Cheesy talaga ang lasa. So disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng Del Monte. Ito lang talaga yung gusto ko. And then, syempre, yung pasta. Ayan, Del Monte pa rin. Ayan, kasi yung Del Monte na-adjust ko yung pagpapakulo ng pasta. So, disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng Del Monte. So, habang nagmaritisan tayo, ayan, nagpakulo na tayo ng tubig. Yan ang tawag na double time. So, dahil kumulo na yan, maglagay lang tayo ng asin. At mantika. Ayan. Yan, nilagyan natin ng mantika yan para hindi didikit yung ating pasta. At dahil kumulo na yan at nalagyan na natin ng asin at mantika, ilalagay na natin yung ating pasta. Actually guys, mayroon na akong upload ng spaghetti. Ito naman kasi ay spaghetti na walang karne. Eh, ang hirap mag-isip ng content. Kaya kahit isa lang yung naiba, iba-vlog na natin yan. Para sulit yung gastos at pagluluto. Ayan, so ilubog lang natin yan sa kumukulong tubig yung ating pasta. Ayan.
Ako guys, simple lang ako magluto ng spaghetti. Hindi na natin papahirapan yung ating mga sarili. Ayan, so hayaan lang natin yan na kumulo. At dito sa kabila ay magsalang din tayo para sa ating sauce. So, kabilaan yung ating luto. Ayan, dito sa ating kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Ayan, kaunting cooking oil lang. Painitin lang natin yung ating mantika ng bahagya. Huwag lang masyadong mainit. Tamang-tama lang. Kabilaan ang ating luto. At ayan na naman yung pusa. Nag-iingay na naman. Ayan, so igigisa natin yung ating bawang. Pag naamoy na natin yung aroma ng ating bawang, isunod na natin yung ating sibuyas. Ayan, pag naamoy mo na yung aroma ng sibuyas, isunod na rin natin yung hotdog. Pagsabayin na natin yung ating ham. Itong ating ham, frozen yan na hiniwa ko, kaya ganyan siya. So, diba? Ito lang yung spaghetti na walang meat sauce, walang giniling na karne. O, tanging hotdog lang at saka ham yung ating halo. At syempre yung spaghetti sauce. Ayan. So, lulutuin lang natin yung ating ham at yung ating hotdog. So, ayan, nasaute na natin yung ating hotdog at ham. Ilalagay na natin dito yung ating spaghetti sauce. Ayan, ibuhos lang natin yung 1 kilong spaghetti sauce.
Ayan, sisimutin lang natin. At sayang yung dumikit. Ayan, so maluluto yung ating sauce, maluluto na rin yung ating pasta. So, pinagsasabay na natin. Ayan, simot yarn. Ayan din, maglagay lang tayo ng beef cubes. Ayan, binalatan ko lang yung ating beef cubes. Dalawang beef cubes. Ayan. Kasi ito lang yung pangpalasa sa ating spaghetti sauce. At lagyan lang natin ng pamintang pino. Ayan. At dahil hindi tayo naglalagay ng bitsin, maglagay tayo ng brown sugar. Brown sugar lang yung aking panimpla. At hindi ako naglalagay ng gatas sa spaghetti. Kasi ayaw ng aking anak na may gatas. So, tanging asukal lang yung ating nilalagay.
Ito ay niluluto ko lang guys sa mahinang apoy. Para hindi masunog yung ating sauce. Kasi kung napapansin nyo, hindi ako naglalagay ng tubig. Ayan, pure na spaghetti sauce lang yan. So, hindi na rin ako maglalagay ng cheese kasi yung ating sauce ay cheesy na. So, bisitahin natin yung ating pasta. Ayan, magkatabi lang yan sa ating sauce. Check natin kung malambot na ba yung ating pasta. O, ayan. Di ba? Pagka nilagyan ng mantika, hindi yan sila nagdidikitan. Alam niyo ba guys kung ang oras ngayon? 3 o'clock. 3 a.m. So, tikman ko lang yung pasta. Okay na siya. Patayin lang natin yung ating apoy at i-drain natin yung ating spaghetti o yung ating pasta. So, ayan guys, okay na yung ating spaghetti sauce. So, okay na rin yung ating pasta. Na-drain ko na. Ayan. At dahil luto na rin yung pasta, ibuhos na natin dyan. Ako guys ay hindi ko hinuhugasan yung pasta. Bakit? Dahil kadalasan, pagka hinuhugasan mo yung pasta, madaling mapanis yung spaghetti. Kaya ang technique ko ay ayan, pagka-drain ko ng spaghetti, sabay buhos na sa ating sauce. Ganun. Ayan. Halu-haluin lang natin. Yan ay hindi ko pa pinatay yung apoy. Pero mahina lang. So, ayan, nahalo na natin ng maigi yung ating pasta. Ayan. So, ready na yung ating breakfast for today's video. Ayan. So, hindi ko na yan siya guys ilipat sa aming lagayan dahil kukuha lang kami dyan sa kaya naming maubos. Kasi tatatlo lang kaming kumain yan. O, diba? Ganun kami katakaw. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye!